Sa ulo ng ating mga balita. Pagsugpo ng ASF sa Marinduque, tinalakay sa Kapihan. COVID-19 update sa probinsya, alamin. Pacquiao, hindi interesadong maging Vice President ni Leni Robredo. Mabigat na parusa sa perjury, pirmado na ni President Duterte. Pangulong Duterte bumisita sa Palawan. Russia, binabantayan ang pagpatrolya ng barko ng Amerika sa Black Sea. Yuka Saso, ipagmamalaki pa rin ang pagkakaroon ng dugong Pinay. Sharon Cuneta, ibinahagi ang pagpapapayat nito. Nawala ng trabaho sa Pilipinas, dumami pa sa 4 na milyon. Update sa lagay ng panahon sa Marinduque, alamin.
Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro at Mega Manila, lalawigan ng Marinduque, mga bayan ng Buena Vista, Gasan, Mogpog, Torrijos, Santa Cruz at bayan ng Boac. Ako po ang inyo pong tagapagbalita, Adrian Rosales. At ito po ang Balitaan sa Sentro ng Pilipinas.
Sa isinagawang kapihan sa PIA Marinduque kahapon, kasama ang provincial veterinarian na si Dr. Josue Victoria at si Dr. Emlyn o Ermin Ermitaño mula sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, na pag-usapan ang mga paraan upang labanan ang pagkalat ng African Swine Fever sa ating lalawigan. Ayon kay Dr. Victoria, ang tanging paraan lamang upang masugpo ang ASF sa isang lugar ay ang paglipol sa mga baboy katulad ng ginawa sa Batangas, Cavite, Laguna at ibang mga probinsya na una nang napagtala ng nasabing kaso. Sinabi naman ni Dr. Ermitaño na walang gamot o bakuna laban sa ASF sa kasalukuyan, kung kaya't prevention o pag-iwas lamang ang magagawa upang labanan ito. Aniya, para maiwasan ang pagkalat ng virus, ang mga alagang baboy ay hindi dapat na pinaglilipat-lipat ng lugar. Hindi rin dapat na sila ay nilalapitan ng mga tao o ng ibang hayop at kinakailangang panatilihing malinis ang mga bahay alagaan ng mga baboy. Dapat ding iwasan ang pagpapakain ng kaning baboy sa kadahilanang may posibilidad na ang makain ng baboy ay mayroong dalang virus. Mahalaga rin na malaman ang mga sintomas ng ASF sa mga baboy at ito ay ang mga sumusunod. Biglang panghihina, ayaw kumain, ayaw bumangon, nagkakaroon ng bughaw na diskolorasyon sa katawan, nahihirapang huminga, may lumalabas sa dugo sa ilong, may lumalabas sa dugo sa ari, nagkakaroon ng early abortion at lagnat. Dagdag pa ng panlalawigang veterinaryo, kung napansin ang mga sumusunod na sintomas ay dapat ipagbigay alam agad ito sa Municipal Agricultural Office at sa Provincial Veterinarian Office upang mabigyan ng karampatang aksyon. Sa ating namang COVID update sa ating lalawigan, mayroon namang naitala na dadagdag na 7 bagong kaso ng COVID-19 sa ating lalawigan. Ito ay sa pinakahuling report ng Provincial Health Office na may date na November 4, 2021. Mayroong sa kasalukuyan na 102 COVID-19 active cases sa probinsya. 4 dito ay mula sa Santa Cruz, 7 sa Torrijos, 62 sa Boac, 10 sa Mogpog, 15 sa Gasan at 4 sa Buenavista. Sa kasalukuyan ay mayroong 3,292 na gumaling mula sa kabuuang 3,554 na tinamaan ng sakit. Wala namang naitalang namatay ngayong araw mula sa kabuuang 160 na na nasawi dahil sa COVID-19 sa ating lalawigan.
Ayan, at sa atin naman pong election update, ito ang ating pagtutok sa ating election 2022. Hindi umano interesado si Senador Manny Pacquiao na maging running mate ni Vice President Leni Robredo sa 2022 elections. Kasunod ito ng panawagan na umatras na lamang ito sa pagtakbo sa pagkapangulo at sa halip ay maging vice-presidente ni Robredo. Sinabi ng Filipino boxing champion na buo na ang kanyang desisyon na siya ay tatakbo sa pagkapangulo sa darating na halalan. Alam nito sa sarili na marami siyang magagawa para sa bayan. Sa kanyang talumpati sa Rotary Manila, nais daw niya na tunay na pagbabago sa bansa at hindi lamang puro pamumulitika. Ayan, at sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood po ngayon, patuloy po niyong i-share at i-like itong ating program. Kung meron po kayong mga nais na batiin o nais pong iparating sa kinukulan, pwede po kayong mag-comment sa ating comment section at bisitahin po niyo ang ating Facebook page, www. Sa Facebook natin, ang marinduquenews.com. Ano po, at ganun din sa ating pong mga kababayan nanonood sa kanilang mga telebisyon, napapanood din po tayo ngayon sa Lucky 7 Channel 3 sa mga bayan po ng Gasan, bayan po ng Boac at bayan po ng Mogpog. Ano po? At siguro batiin na rin natin yung ating mga nanonood po ngayon ng mga kababayan sa ating pong palatuntunan. At of course, ating pong binabati yung ating mga bisita ngayon dito sa ating studio, ang taga-pamahala ng Proud to be Marinduqueño, si Kabayang Pem Oliveros at sa kanyang gwapong-gwapong kapatid na kasama din ngayon. Ano? Babanggitin ko ba ba? Ayan, si Sir Flor. Ano? At salamat sa kanilang pagbati. At patuloy lang po kayo manatili sa inyo pong pagsubaybay sa ating palatuntunan. Ito pa rin po ang Balitaan sa Sentro ng Pilipinas sa pangalan ng ating kasama sa PIA, Sir Romeo Mataac. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang mahalagang paalala.
Resbakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan.
And I feel good. It's a big boost for us.
I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now?
I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic.
Resbakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vacunation!
Dumako naman tayo sa ating balitang pangbansa. Pirmado na ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte para maging isang ganap na batas ang pagpapataas ng penalty sa mga napatunayang guilty sa perjury o pagsisinungaling. Nakasaad sa Republic Act 11594 na inamyendahan ng Article 183 at 184 ng Revised Penal Code na ang anumang false testimony sa ibang kaso at perjury ay mapaparusahan hanggang 10 taon ng pagkakakulong. Sa dating Article 183, ang minimum penalty ay mula 4 na buwan hanggang 6 na buwan lamang ng pagkakakulong at maximum na kaparusahan ay mula 6 na buwan hanggang 2 taon na pagkakakulong. Kapag ang inanunsyuhan o inakusahan na kawani at empleyado ng gobyerno ay pagmumultahin siya ng 1 milyon at ang pagbabawal na makahawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Na maamyendahan na rin o naamyendahan na rin ang Article 184 na pinarurusahan o parurusahan ang tao na magsisinungaling sa anumang judicial o official proceeding. Sinabi ni Senador Richard Gordon sa Senate Chair on Justice and Human Rights na siyang may akda na at sponsor na nasabing panukalang batas na ang nasabing kaparusahan ay para maiwasan na ang pagtestigo at pagbubulgar ng iba na mayroong kahalong pagsisinungaling. Sa atin naman balitang pangrehiyon, bumisita kahapon sa Puerto Princesa City ang Pangulong Duterte upang inagurahan ang ilang proyekto at dumalo na rin sa Joint NTF ELCAC and RTF ELCAC meeting. Isinagawa ang ceremonial opening ng One Puerto Princesa City Port Expansion Project na magdodoble sa kapasidad nitong tumanggap ng mga kargo at barko sa pantalan. Ang ikalawa ay ang commissioning ng bagong fixed wing ng Cessna Caravan 208 ng Philippine Coast Guard na magiging dagdag na air asset na magagamit sa disaster operation. At ang ikatlo ay ang Philippine Coast Guard Station sa Pag-asa Island sa munisipyo ng Kalayaan na magpapaigting ng Maritime Patrol ng ahensya sa West Philippine Sea. Kasama ng Pangulo sa pagbisita kahapon, sina Executive Secretary Salvador Medialdea at Senador Bong Go at si DOTR Secretary Arthur Tugade.
Ayan, at bago natin dakuhan ang balitang pandaigdig, binabati muna natin ang ating mga kababayan na nanonood sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Ano, diyan sa bahagi ng Amerika, sa Canada, sa Middle East, sa Australia, mga kababayan natin dito sa Southeast Asia. Maligayang panonood po at magandang araw sa inyong lahat. Ayan, ngayon naman sa ating balitang pandaigdig. Binantayan ngayon o binabantayan ngayon ng Russia ang aktibidad ng US Naval Command Ship na pumasok na sa Black Sea. Kabilang kasi sa Mount Whitney, ang Mount Whitney sa nagsagawa ng maritime operation kasama na ang kaalyado nito sa NATO at iba pa. Ang Black Sea kasi ang itinuturing ng Russia na bilang sensitibong security zone o zone ng Moscow. Noong nakaraang buwan ay inireklamo ng Russia ang sinagawa o ang ginawa na pagpapatrolya ng mga kaalyado ng NATO na malapit di umano sa kanilang borders. At sa lahat ng ating mga tagapanood, binabati natin ngayon at nanonood si Kabayang Leonardo Karamat Mascareñas, shoutout po sa Barangay Duyay. Ayan. At kumusta na po kayo sa Duyay, yung ating mga kababayan. And also binabati ko pala ang aking mahal na tiyuhin, si Tiyo Amber Larga, diyan naman sa Barangay Tugos na nagadaos ngayon ng kanyang kaarawan. At welcome po muli sa ating lalawigan sa mga tiyahin po natin, sina Tia Lorna, ayan, at ang mga kapatid ano po na muling nakasama, nagkasama-sama sila magkakapatid. Happy birthday sa lahat din po na may mga birthday, mga nagadaos ng anniversary. Happy anniversary. At binabati rin natin ang lahat ng ating mga kapulisan na naka-duty ngayon diyan sa iba't ibang mga checkpoint na kung saan nagabantay nga dito sa paghigpit dito po sa pagbabantay sa pagkalat nga ng ASF dito sa ating lalawigan. Mabuhay po kayo at saludo po kami sa ginagawa niyong sakripisyo. Mga kababayan, huwag po kayong aalis. Manatili po kayong sumubaybay sa ating Balitaan sa Sentro ng Pilipinas. At inyo rin pong i-share at i-like para mas marami pa po makaalam ng mga updates sa ating lalawigan sa mahalagang mga issue at mga mahalagang mga balita. Magbabalik po kami pagkatapos muna ilang mahalagang paalala.
Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ah. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo.
Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Resbakuna kontra COVID-19.
Sa atin naman pong balitang pangpalakasan, ipagmamalaki pa rin daw ni Filipino-Japanese golf player Yuka Saso ang pagkakaroon ng lahing Pinay. Aba, ay talagang yan ang dapat, ano, pag may mga lahing Pilipino, ay dapat ipakilala yan dahil talagang the best ang Pilipino. Kasunod ito ng plano niyang tuluyang maging Japanese citizen. Sinabi ng 20 anyos na golfer na magkakaroon ng ilang serye ng konsultasyon sa kanilang o sa pamilya nito ang pagiging mamamayan ng Japan. Base kasi sa batas ng Japan na kapag umabot na ng 22 taong anyos ang isang tao na mayroong dalawang lahi ay mamimili di umano sa pagitan ng pagiging Filipino or kaya ay Japanese citizen. Dagdag pa nito na sa darating na Hunyo 2023 o Hunyo 20, 2023 ay magiging 23 anyos na ito, kaya sisimulan na niya na magkaroon ng Japanese citizenship. Ano? At sabi pa po dito, pagtitiyak nito na hindi magbabago pa rin sa kanyang puso ang pagiging isang Pilipina. Magugunitang nagwagi ng dalawang Asian Games gold medal at ang makasaysayang Major Championship sa US Women Open, itong si Saso. Ayan, nadako naman tayo sa ating Showbiz News. Ayan, pinuri ng mga fans si Sharon Cuneta o si Megastar, ano, sa ginawa nitong pagpapapayat. Ayan, nakikita natin sa ating ano na talagang aktibo-aktibo itong si Megastar sa kanyang workout. Sa kanyang Instagram account ay marami ang nagulat sa pangangatawan ng tinaguriang Megastar ng local show business. Sinabi nito na 5 taon ng weight loss journey nito kung saan naging medium size na ang sinusuot nitong damit. Ayan, makikita na ibinahagi nitong larawan na kasama ng celebrity doctor na si Ivy Teo kung saan pinuri ni Teo ang pagpupursige ng aktres para lamang pumayat. At sabi pa po dito ay magugunitang noong 2016 ay sinimulan na ng aktres na magpapayat. Subalit, nagkakaroon ng pagkakataon ito sa kanya na kanya nakalilimutan di umano hanggang noong nakaraang taon ay talagang nagpursige na ang nasabing aktres. Sana all, ano? Sana all. <laughs> Ayan, at tuloy-tuloy po tayo sa ating balitaan sa sentro ng Pilipinas at tayo dadako na po sa ating tampok na balita. Tumaas na ang employment rate ng Pilipinas sa mga nakalipas na buwan. Ayon sa latest Labor Force Survey na nilabas kamakailan ng Philippine Statistics and Authority, umakyat na sa 8.9% ang unemployment rate o katumbas ng 4.25 million jobless na Pilipino noong buwan ng Setyembre kumpara sa datos noong Agosto na nasa 8.1%. Sa kabuuan, merong 6.18 million naman ang mga unemployment o bahagyang mas mababa kumpara sa 6.48 million sa nakalipas na buwan. Ang kabuuang ang employment rate naman noong Setyembre na umabot ng 91.91% o mayroong 43.59 million ay mas mababa kumpara noong Agosto. Sa pagtaya ng National Economic and Development Authority, bagamat aabot sa 41.4 trillion pesos ang lugi sa susunod na 40 taon dahil sa pandemya, inaasahan makakabawi ang ekonomiya ng bansa ng 3.6 billion sa bawat linggo at tatapyasan naman ang bilang ng mga walang trabaho hanggang sa 16,000 kung luluwagan na nga ang Alert Level 2 ng Metro Manila. At sa atin naman pong ulat panahon, ayan, at dito po sa ating lalawigan at sa mga karatig pong lugar, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan at pagkidlat, pagkulog, ang iiral sa nalalabing bahagi ng Kabikulan, ganon din sa Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque at dito sa ating lalawigan at ganoon din sa bahagi ng Romblon. Mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa hilagang silangan ng iiral na may banayad hanggang katamtaman na pag-alon ng karagatan. Ang araw ay lulubog mamayang alas 5:25 ng hapon. Ayan. At sa mga kababayan po natin, ano, alam po natin ngayon po ay ramdam na ramdam natin ang maaliwalas na panahon. Ano? Pero kahit po ganyan, eh, mag-iingat po tayo, ano po, dahil minsan po ay biglang bubuhos po ang ulan. Ano po, katunayan, may mga pag-ambon, ano? Hindi katulad dati na talagang pag sinabing tag-araw ay tag-araw. Ngayon po, ay pag pumunta ka ng Gasan, minsan do sa Gasan, eh may pag-ulan at doon sa kasunod ay wala na. Kaya ang ating paalala sa ating mga kababayan na lalabas ng mga tahanan, eh, panatilihin po magdala ng panangga sa ulan, gaya po ng payong, ng sombrero, at ganoon din po ng kapote kung kayo po ay magmumotorsiklo, sapagkat mahalaga na ingatan natin ang ating sarili. Kahit po bumababa na yung kaso ng COVID-19, ay mag-ingat po tayo sa ating mga kababayan. Ayan. At batiin natin ang ating mga tagapanood. Nanonood po ngayon si Sir RD Montenegro Sahir, ang ating kasama sa Purple Living. Sir, kumusta na po? Kayo po baga ay nandiyan pa sa Bicol? Maray na adlaw sa mga kagurangnan natin o sa mga kasama natin diyan sa bahagi po ng Bicol Region. Ano po? At ganoon din sa mga tagapanood natin sa Visayas at Mindanao. Nanonood din si Kabayang Teresita de Luna. Magandang araw sa lahat. And of course, binabati ni Ma'am Fem Oliveros ang mga kasama sa Proud to be Marinduqueño. Ayan. At sa lahat po ng mga kakaibigan ni Ma'am. At natutuwa tayo sa pagdadalaw po tayo ni Ma'am. At ganoon din, atin pong binabati ang ating mga MNC Angels dyan sa Marinduque News Community. Ayan, sina Mark Cesar Ola, sino pa baga? Si Mark Cesar Ola, si Mark Ordeliano, oo, na palagi ang nanonood dyan naman sa ano nga barangay nila? Diyan sa Santa Cruz. Ayan, at ganoon din sina Sir Jason Malad Hermosa, diyan naman sa Emilio Wheeler sa Buena Vista. At ganoon din si Hannah Gale, si Raspe, si Ma'am Cathy Pilar Grabe sa Middle East, at saka si Rosemary Cañete Nite sa bahagi naman po ng Duyay. Si Fernan Malapote, binabati natin dyan sa Provincial Government Office, nanonood din, at sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood po ngayon pong araw pong ito. At sa mga kababayan natin nagtatanong, kailan ba napapanood itong ating balitaan? Ito po ay Monday to Friday. Nagsisimula po tayo ng alas 4 hanggang alas 5 po ng hapon. Dito lamang yan sa Marinduque News Network at sa Lucky 7 Channel 3. At doon sa mga kababayan po natin, ay palagian po nating ibahagi din itong ating palatuntunan, itong ating balitaan para updated po yung iba nating mga kababayan na wala sa Marinduque sa mga kaganapan dito po sa ating lalawigan. Ano po? At yan po yung ating napapanood dito lamang sa Marinduque News Network. Napanood din po tayo sa iba pa mga Facebook page gaya ng Gwapong Marinduqueño, Marinduque Ngayon, at iba pa mga counterpart pages natin, ano, napanood din itong ating balitaan sa sentro ng Pilipinas. Ayan. At tayo dadako na po sa ating pagkaing pangkaluluwa ngayong hapon, ngayon pong araw ng Biyernes, ika-5 sa buwan po ng Nobyembre. Ito po ang ating pagkaing pangkaluluwa mula sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 86, versikulo 11. Ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon. Lalakad ako sa iyong katotohanan. Ilakip mo ang aking puso sa pagkatakot sa iyong pangalan.
Yan yung ating pagkaing pangkaluluwa ngayong araw. Sana baunin po natin ito ngayong weekends, ano, na maging guide po natin, ano po, sa lahat ng ating desisyon, sa lahat ng ating mga gagawin, ano. Sabi nga, ituro sa atin ng Panginoon yung daan na dapat nating lakaran upang hindi tayo magkamali. Bigyan tayo ng Diyos na mayroong takot na puso, higit sa lahat ay sa Diyos. Ayan, at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok sa ating pong isa na naman na edisyon ng ating Balitaan sa Sentro ng Pilipinas. Siyempre po, nagpapasalamat tayo sa ating mga kasama, unang-una sa ating partner agency at siya pong tawag dito, kumakalap ng mga detalyado at opisyal na mga balita na siyang ating ibinabahagi dito sa ating Balitaan sa Sentro ng Pilipinas. Walang iba kundi ang PIA o Philippine Information Agency Marinduque sa pangunguna ng ating Provincial Information Officer na si Sir Romeo Mataac Jr. at maging ng kanyang research person na si Maki Nardo. Gayon din ang ating mga naging kasama sa ating production, ang ating production, ang tawag ba natin dyan, director, oo, si Mark Cesar Ola, na hindi nagbabagot yan nung galing ng mga naihandang mga balita, ano, na tayo tagabasa laang din eh. Oo. At ganoon din ang assistant director si Santino Latorena sa ating technical side na gamay na gamay na, ano, ang ating mga ginagawa si Sir Japet Lumagbas. At sa lahat po ng ating mga kasama, mga kapartner sa ating Marinduque News Community. Maraming maraming salamat po sa isa na namang tagumpay ng ating pong buong isang linggo. Una, maraming salamat sa Diyos na tayo po'y patuloy na ginagabayan. Muli sa pagkakataon ito, tayo po'y pansamantalang nagpapaalam. Muli po tayo magkita sa susunod na Lunes sa dati pong oras at himpilan. Muli, tayo po'y nagpapasalamat at nagpapaalam. Isang ligtas na araw sa ating mga kababayan. Ako po ang inyong naging tagapagbalita, Adrian Rosales. At ito po ang Balitaan sa Sentro ng Pilipinas.